Makilahok sa capacity development trainings ng Department of the Interior and Local Government o DILG. Ito ang panawagan ni DILG 12 Regional Director Attorney Rochelle Mahinay Cerro sa mga bagong halal na opisyal sa rehiyon. Layo nito, ayon kay Cerro, na mapabuti pa ang pagbibigay ng serbisyo sa mga mamamayan. Ayon pa kay Cerro, ang DILG ay may newly elected officials o NEO Capacity Development Initiative. Ang nasabing programa, ayon pa kay Cerro, ay pinahusay at ni-rebrand bilang Newly Elected Officials Performing Leadership for Uplifting Service Program o NEO+++. Paliwanag pa ni Cerro, tinututukan nito ang pagpapalakas sa kakayahan ng mga bagong elected officials. Ito ay para epektibo makapaglingkod at matupad ang kanilang mga mithiin. Paalala pa ni Cerro sa mga elected officials maging committed na public servants.
To our elected officials, we would like to remind you to be committed as public servants and attend all capacity development initiatives that the department offers from time to time. I hope that you will be strategic, you will prioritize, and make things matter for the LGUs.
Si DILG 12 Regional Director Attorney Rochelle Mahinay Cerro. Ayon pa kay Cerro, 22 mga local chief executives sa rehiyon ay nasa kanilang ikalawang termino ngayon, 12 ang nasa pangatlong term, anim ang returning o comeback officials at 13 naman ang newly elected. Ito ay base naman sa resulta ng May 12 midterm elections. Ruel Osano, NDBC Bida Balita.